Naging mabagal ang takbo ng ekonomiya ng bansa sa huling quarter ng taong two thousand thirteen at unang quarter ng taong twenty fourteen. Bunsod pa rin ang matinding epekto ng Bagyong Yolanda. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Kasunod ng pananalasa ng Bagyong Yolanda, bumagal ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Pumalo lamang sa six point three percent ang gross domestic product o G D P ng bansa sa huling quarter ng taong two thousand thirteen. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, ito ang pinakamahinang paglago sa taong iyon. Matatandaang umabot sa seven point eight percent ang G D P noong first quarter, seven point five percent noong second quarter at seven percent noong third quarter. Gayunman, ikinatuwa ng NEDA ang pag-angat ng ekonomiya ng bansa sa seven point two percent full-year G D P para sa two thousand thirteen. Dahil dito, napabilang ang bansa sa best performing economies sa Asia sa huling quarter ng two thousand thirteen. Pumangalawa ang Pilipinas sa China na may seven point two percent growth. Sa unang tatlong buwan ng taong two thousand fourteen naman, lumago lamang sa five point seven percent ang ekonomiya ng bansa. Sinabi ni NEDA Director General Arsenio Balisacan na ang five point seven percent na paglago ay dahil sa services sector na lumakas ng six point eight percent at sa industry sector na lumaki ng five point five percent. Ayon sa director, malaking factor rito ang pagtutok ng pamahalaan sa usapin ng enerhiya, reconstruction ng mga sinalantang lugar at ang naging banta ng El Nino. Naniniwala naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas na malaki ang naitulong ng remittances ng mga overseas Filipino worker upang maibsan ang epekto ng Bagyong Yolanda at ng malakas na lindol sa Bohol. Ayon kay B S P Deputy Governor Diwa Guinigundo, bahagya ang naging epekto sa ekonomiya ng bagyo sapagkat ang bilyon-bilyong pisong ipinapadala ng mga O F W ang dahilan na napanatili ang mataas na gross domestic product ng bansa. Sampung porsyento ang binubuo ng O F W remittances sa G D P ng bansa. Sa katunayan anya, pumalo sa seven point one percent o katumbas ng twenty-two point seven billion dollars ang kabuuang remittances na pumasok sa bansa noong nakaraang taon. Mas mataas ito kumpara sa five percent na growth target ng B S P. Subalit paliwanag ni Balisacan, maituturing pa ring mabagal ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa mga buwan ng Enero hanggang Marso ng taong kasalukuyan.
Yolanda came in in the middle of the first of the last quarter, no? So you would ex- still expect to see effects of that uh, in the first quarter.
Dagdag pa niya rito ay bumaba rin ang turismo at insurance industries dahil sa mga kalamidad. Pero sa kabila nito, kumpiyansa pa rin ang Malacanang na makababawi ang ekonomiya ng bansa sa mga susunod pang buwan. Ayon kay Presidential Communications Secretary Herminio Coloma Junior, tututukan at palalakasin ng pamahalaan ang mga sektor na tiyak na makakalikha ng mga trabahong may magandang benepisyo sa mga Pilipino.
Most importantly, government remains focused on achieving inclusive growth by reducing poverty and increasing social protection. The updated Philippine Development Plan emphasizes the spatial or area-specific dimensions of development.
Tiwala ang Malacanang na makukuha ng bansa ang growth forecast ngayong two thousand fourteen na six point five hanggang seven point five percent. Bianca Dava, U N T V News, Worldwide.